Magkano sir binibenta?
3.5 asking.
Yan. 3.5 ang asking mga kabayan. Napakagandang manok. Bata pa ka sir?
Ha?
Bata pa?
10 months, hindi lang tayo rin.
Yan.
Super sweater ang bloodline.
Napakaganda mga kabayan. 3.5 binibenta na sir. 3,000 ang dalawa. Ay, ito kung magkano binibenta kayo kuya?
1.5. Oh, yan, vlogger mo kamay.
Boyet, magkano yan?
Yan, daming dala. Marami ka bang tinali sa inyo?
Oo. Napatusok na yan. Nabali na pala yan.
Kagagaling lang ng pumusang kay Sir Narena. Magkano kayo binibenta kuya ngayon yan?
1.5.
Aba, yung inyong tig 1,000 na binta na.
Sabi ka na.
Yan mga kabayan, 1.5 naman na kay Sir Nara. Magulang na na.
Ano, isa diyang panglabing lang.
Laban lang ay talaga.
Manok.
2,000 ang halaga ni Buseng.
2,000. Ha? Kaya amin no lahat yan. Binabay, dalawang binabay.
1.5 naman, are sa Kuya Itok na yan.
Hindi naman ang pinapalo yan, pao ang kinukuha. Pareho natin eh. Talo sa pihaw. Ang isa ay sa'yo binabayang ganun kinukulay.
Hindi, binabaye.
Basic ko lang kay Sir Nara. Sir, magkano binibenta nyo ngayon?
2.5.
2.5 naman po. From Lemery, Batangas pa sana sir. <laughs> 2.5. Dalusapi. Si Gelado.
Silya, lahat.
Nabili sir, magkano sir nabili?
Nabili ko lang mga 1,000, maraming salamat.
Ayan. May higit-higit 1,000 lang daw ang asking din na kuya.
1K lang.
1K pa. Yan mga kabayan. Bata pa na sir?
Oo.
1,000 po binebenta na sir. Yan. Anim na piraso binebenta, 18,000.
Wala ko na Maria. Usapin sa iyo.
3,000 ang isa.
Tama na rin.
Magkano yung tatlo? 10. Kaya meron pa natitirang tatlo pa. 3-10 ang pagbebenta ni Sir din eh.
Kuha ng ari, ano eh, matitingi pa eh.
3-10 dito mga tol, 3,000 bawat isa.
May kasama na pakiusap.
3,000 bawat isa.
Hindi, kunin niyo ng 3,000, di yung kayo gusto mo.
3-10. Yan si Sir pag napunta din sa Padre Garcia yung mga quality ang dalang manok. Yan, at ngayon ay nagdala ng 6, 20, 3-10 ang pagbebenta.
Boss, kayo mag-usap. Yung tatlo ay ibibigay ko ng 8,000. Kayo mag-usap.
Mabilis mabili ng manok na sir pag dadala din yan. <laughs> Lahat na agad lagi.
Hindi naman ho yan. Hindi naman ako basta nabili.
Wala rin ng gano'n, patawad ko niyo. Papakilatis ko na kay JRRI.
Tatlo, 8,000 na lang.
Maaari pa ko.
Yan mga kabayan, 8,000 naman ang asking din eh. Yung unang batch, 6 ang dala ni sir, nabenta na kagad yung tatlo ng 10,000, na rin yung tatlong natitira ay hanggang 8,000 na binebenta na. Grupo, hindi binibitawan na hindi sama-sama.
Mark tayo nga rin tatlong aray.
Sir,
Ay, magkano kaya? Basta isang tawad nung isa ay gusto kong matatlo. Tatawad ako sa
magkano ka sir ang pagbebenta sir? Magkano ang binebenta nyo ngayon?
Eh, 2.5 yung dalawa.
2,500 po ang dalawa. Busan yan? YouTube sir, Daddy Wel TV. Magkano ka sir ang binebenta nyo ngayon?
Bawas 2,000 na lang.
Yan. Ihahanap ng kapares ah.
Walo.
Ay, mas malasa pare daw.
Panlaban o panluto pala walang talo na sir.
Ay, pag-aanim na daan na rin. Panlabo na at panlaban ay wala kang lugi din ay.
Aray ka.
Ha? Pangkain na lang. Ay, lima diyan. Ay, lima ko.
Magkano sir binibenta nyo yan?
3-5.
3.5 pa. Oh, ayan, quality ng manok na sir. Boy! Boss Joel, nakadali na uli. Magkano nadali ang isang yan? 1.5. Ay, magandang klase na. Yan, nakadali na ulit Sir Joel. 1.5 naman.
Man nga eh, oo pa. Sino na naman ng 2,000.
Yung dalawang tao na na sir.
Ha?
Dalawang tao na.
Ay, tatlaw.
Tatlong tao na.
Hindi mo mapapatay sa isang tama, ano.
Yan mga bayan, tatlong tao na. Binibenta lang. Maganda.
Bata pa, ha?
Ah, bata pa ka. Yan, binibenta na sir ng 800 lang rin kanyang white gold. Bata pa ho. 6 months. 2,300 nabili na sir.
Walang tiba ka rin. Yan siya, magkano sagad yan?
Boss Joel, 1.5 daw. 1.5 ang sagad na yan. 2,000. Ano yun? Ah, parehas. Oh, maganda. Maganda ng buntot ano.
3,000 na yung dalawa. 3,000. May tibak yan, partida na. Wala na mabiling manok yan, papangit.
Yan na lang.
Kasi may tibak, may maganda yun.
May gulay yan ah.
Ano?
Manigo.
Eh, walang tibak, babayaran ko yan. Kahit naman na yun, hindi magaganda ng katawan, oh. Pero kung pag iniitsa at napipilay, hindi kayo kukuhain. Kahit iitsa mo, hindi napipilay. Yung iba may tibak, pag initsa mo, pagbagsak, pilay na pilay na.
Ah.
Oo.
Tigna 2,000 ang presyo. Tinatawadan ni Sir Joel ng 3,000. Boss Joel, tawad barat pero bibili na.
Tawad barat, pero nabili.
Mm.
Pag napunta ko yung mga manok ko sa inyo, yung manok mo.
Wala ko rin, na gusto ng mga gata.
<laughs> Gusto naghahanap ng kanyang amo, sir. Magkano kayo binibenta niyo ngayon?
Pwede dalawa, ay may kausap akong bata, ay nagpasok ko dyan, kukuha daw ng pera.
May...
Hindi manabalik pa.
Ah. Magkano binibili sa inyo?
Sabi 2,000, 2, 1, 2, 2, 2,000, ay hindi pa manabalik.
2,000. Yan mga kabayan, may tawad ng 2,000. Naantay na lang ni sir yung kausap. Bayar pala yung tao na ano sir? Ilan?
Hindi na kayo bulsagsak na.
Dala sapi. 2.5 ang pagbibenta ni sir. <laughs> Pugi na nagtitinda, pugi pa manok. Ano ha? Gold. Pumpkin gold. Kano ang presyo ng tatay?
Magkano, are? Presyo ko dyan ito, 7. Hindi 1.5.
Presyo bibili agad ano sir? <laughs>
Ang bibili.
Talagang bibili yan ano sir? <laughs> Tawad bibili na ha?
Tayo magkano naman
2.7 ang presyo na sir. Tinatawadan ng 1.5. Napatawa na lang si sir na. Napangiti na lang.
Aba, hindi siya dyan mo na kung bibili.
<laughs>
Ay, oo. Ayaw mo ng 1.5, milsin ko.
Ay, napakaganda na kay sir na gold na gold na ha.
Bibigay ko lang sa'yo dyan na 1,000. Kung hindi mo kaya, bawasan mo pa, ako lang uuwi na. Tanghali na. Mapakaganda pa rin manok ka. Oh.
1,000 may bawas pa na sir. Uwi lang sir ha. Tanghali na na.
Isipin mo 1,000 yung may bawas pa. Oh.
Magkano ka sir binibenta niyo ngayon?
Vlogger pala. 2.5.
2.5 pa. Ah, napakagandang manok. Sir, ano na, bullstag na ha.
1 year and 7 months na to.
Yan. <laughs> Mapasusot na pala, mabibigay na. <laughs>
Mo ta?
Bawasan mo sa isa.
Yeah, spot ko na lang pagka kayo. Kailangan ko lang ng pera.
Kaya asking ni sir.
Walang daan. Ay, magkano? Magkano sadya? Hanggang magkano?
Ay, mga kabayan, 1,000 ang asking ni sir.
Hanggang magkano?
Pwede mo parehas pa dyan doon.
Ha? Sagada na agad palang presyo ni sir, ha? 1-2 ang asking ni sir.
Ay, pagkari pumalo ng ayos ang kumpay mo. Ay, sa katawan lang, ay talagang siksik. Maganda ang katawan.
Hanggang magkano?
Oh, 1.8 na lang. Sagad na yan. Wala nang bawas.
<laughs> Magkano sir ang tawad ganyan? 1.5. 2,000 may tawad na 1.5, hindi pa ibigay nila sir.
Binabae.
Ano? Buwas eh. Palit na nga ito ng palit, nakala na pa.
Dalawa, 5-5. Ha? Ay, di dalawa nga. Oh, isa.
Nakabarat na naman.
Yan mga kabayan, nabili ni Boss Joel ng magkano yan?
Miluno.
Ayun yung hawak ng ano, no, yung naka-green na jacket.
Oo, ito nga yun.
Magandang manok na.
Nabarat na naman, tanghali na eh.
Biludo, napakakisig.
Ano ka pare? Ba kailangan? Alin ba kailangan?
Yan mga kabayan, nabili ni Kuya ng 700. Yan ganyan, tig 1,000 kanina sir, 700 na ngayon.
Ay, bibigay ko na ng pito, ako'y pauwi na.
Tanghali na.
Oo, eh, kanya, tinawaran na ng pito, hindi ko na ibigay. Kanina.
Kanya, tawagan na siya may akal kita eh.
Napakakisig ng manok na naman ang nilabas si sir. Sir, magkano nga ang pagbebenta ninyo ng inyong iyan? 1-2 naman. Yan, 1-2 naman ho. Kintabang-kintabang niya, 1-2. May gulang na yun, no, sir. Tanghali na, uwi na daw si sir. 1-2 na binebenta kanya manok.
O, 1.5, babawasan, tatay. Sabi ako.
8 na eh.
Pambili lang sir ng bigas.
Kaya? Gayag mo.
Kano binebenta sir ang inyong iyan? 1-8. 1-8. Napakakisig naman. Bata pa na sir.
Siya, ma'am.
Siya mambuwan. Yan mga kabayan, 1,800 yung pagbebenta ni sir.
Ibibigay ng walo, mas malaki din ay.
Makakadali na liata sir na. Sir, magkano ka? 1,000? Budget. <laughs> Ay kung 1,000, dali na ligay sir na. Ay mga kabayan, 2,000 ang aso. 1,300 lang binibenta ni sir.
Quality yan. Yan ay hindi na nag-aabol ng tubo, lugi na. Ang hinahabol diyan.
<laughs> Didispatcha na lang sir.
Oo, wag lang magbalik.
2,500 tatlo. Ayan, mga taga Sariaya daw re.
Ibabalik pa yan. Mataas ang kapital namin din eh, 2,000.
Ah, mataas ang
Kaya hindi
quality naman na sir. 2,000 asking na sir. 2 taon na yan, sweater.
2,000 mga kabayan, 2 taon na rin, inalagaan na sir.
Ha? Wala yan sakit mo.
Uwing-uwi na pala sa Padre Sariaya.
Ha? Wala yan sakit.
Mahina lang katawan kaya mura.
Kaya lang mukhang may sakit ay payat niya.
<laughs>
Eh kahit naman sino payat ay lungkuyin.
Kukondisyonin muna ng ilang araw na sir.
Batare, payat, malakas ang katawan.
Ay di yung payat.
Pero malakas sir ang katawan kahit payat.
Katawan na. Yan ang katawan na eh. Kung saan ay kakawating tigas yan eh.
Pambakba. Ay pambakbaka na na ha. Ay mga kabayan, 2,000 naman ang pagbebenta na sir ng kanyang manok na rin.
100 lang eh, nakamunta.
Yung isa naman po na gold ay 1,1 ang asking.
Yan naman yung manok. Ayan naman eh. Yan naman hindi na sisiwang aanihin mo. Tantan mo.
Tama lang magkakabigay. Aray. Aray.
Oh, siya ba, siya.
Pre! Asan kayo? Ano? 100 lang! Ay, wala na.
Kaibigan, di ka mare, ra.
Hindi ka naman 100. Pasensya na. Pasensya. Ari akin, didesisyon ko. Ito na. Kaya pasensya.
Pag-ibang bitaw ito ba?